Gumising ako ng madaling araw para makasama ko sa Rock March ang aking mga estudyante, ang mga members ng OCC Class 61-2024. Ang gusto ko ay personal na makita ano ang estado ng kanilang lakas dahil gusto ko kampante ang aking pamunuan na sila ay mapadala sa kanilang unit pagka-graduate nila sa aking eskwelahan. Nang sa gayon ay ready sila na maghawak ng kanilang platoons. Ito ang aming paghahanda bago ang aming actual na rock march. Sila ay aking kinausap at pinaalalahanan kung bakit kailangan nilang mamuno ng mabuti
Morning, gentlemen.
pagharap.
So sa ating gagawin na rock march ngayon, 10 kilometers.
Yes, sir!
Ang average natin is 9 minutes 30 every kilometer. So we are expected to finish 5 kilometers within 50 minutes. 5 minutes rest. Pag sinabing 5 minutes rest, drink water. Naintindihan?
Yes, sir!
Rehydrate. Tapos mag-limber up, limber down. Naintindihan? Yes, sir! Ang simulation natin dito is when you are performing your role as a platoon leader, you lead from the front. At ang ibig sabihin nun, dapat kayong pinakamalakas. Hindi pwede yung dahil sa inyo, mahihila pa talikod yung inyong platoon. At yung hinihingi natin na standard na i-implement natin will enable you to lead your platoon from the front. Naintindihan? Yes, sir! Hindi pwedeng mahina. Kayo ang maghila ng inyong platoon paharap.
Yes, sir!
Wa?
Yes, sir!
So dapat maintindihan ninyo ano yung ginagawa natin. We are preparing you to become effective, physically strong platoon leaders. Kaya walang maiwan. Ang principle, walang iwanan, walang magdrama-drama yan. Kapag magpaiwan kayo, reportable. Ha? Mayroong DR.
Yes, sir!
Liwanag uli.
Yes, sir!
So from here, by platoon tayo ha. By platoon, I will lead you from the front. Walang paiwan-iwan, walang drama-drama. Ha? Ipakita ninyo na malakas ang Class 61.
Bandang alas 4:30, sinimula na namin maglakad. Ang rate of march namin, ako ang nag-maintain. Initially, 9 minutes per kilometer.
Ganito kabilis ang pacing niyan. At ang aking intent, habang malamig pa, kailangan mabilis ang aming lakad nang sa gayon kung aabutan na kami ng araw, lesser na lang ang aming paghihirap. Ganon ang isa sa technique kapag rucking. Ito ay napakahalaga para sa mga platoon leaders dahil sila ay expected na magbuhat ng mabibigat na mga kagamitan, lalo na sa long range patrol. Ang patrolling missions ay ang bread and butter sa inaaral ng mga estudyante ko dito sa Officer Candidate School. Kaya ang scientific approach ng Ruck March ay binigyan ko ng halaga. Binigyan ko ng emphasis. Nang sa gayon ay malesen ang injury at tunay na ma-prepare sila physically. Gradual ang bigat naming pinapadala sa kanila at ganun din ang distance at rate of march. After 5 kilometers, kami ay nag-halt at kinuha kong pagkakataon para sila kay kausapin.
Time na siguradong makapasa kayo.
Yes, sir.
Makapasa kayo doon para sa graduation ruck march.
Yes, sir.
Hindi pwede yung attitude na magpaiwan-iwan.
Yes, sir.
Drama-drama.
Yes, sir.
Pag magira na, walang drama-drama.
Yes, sir.
Kayo ang mag-inspire sa mga tao nyo.
Yes, sir.
Eh kung kayong pasimuno na lubat kayo, hila na yung buong platon sa likod. Naintindihan?
Yes, sir.
Di ba ganun nangyari doon sa isang platon? Oh, nasaan na yung leadership ng mga platoon leader doon? Nung lubat siya, lubat lahat. Nakita niyo yung epekto?
Yes, sir.
Nasaan ang ulo, andun yung buntot. Maliwanag ba yun?
Yes, sir.
Nakita niyo yung principle?
Yes, sir.
Ano yung principle natin? Lead from the front. Ulitin.
Lead from the front.
Lead from the front.
Lead from the front.
Set the example.
Set the example.
Sister Company! La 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 la.
Bravo, my friend! Sarapan! Sarapan!
A rifleman, the best I can. Hey, ha. Ho, ha. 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 Ha.
Malapit na! Malapit na! Matapos na! Matapos na! Tayo pa! Tayo pa! We are the best!
We are the best!
We are the best!
We are the best!
Buga! Ha! Buga! Buga!
Ha! Ha!
We marched last night.
We marched last night.
We marched the night before.
We marched the night before.
We gonna march tonight.
We gonna march tonight.
That we ever marched before.
That we never marched before.
'Cause when we march,
When we march,
we happy as can be. We're happy as can be. 'Cause we are the member. We are the member of the Alpha Company. Of the Alpha Company.
Mga 600.
I left my wife crying at the door.
Pasok kayo dito, pasok kayo. Pasok. Pasok.
Alba!
Bravo!
Bravo!
Let the wolves out!
Dapat meron tayong after action review. Yan. The purpose of after action review is to provide information, feedbacks doon sa training administrator.
Sa likod.
Para malaman natin ano yung mga gaps, anong dapat nating i-improve sa ating activity. So for example, ganito na mayroon tayong physical training, rock march. We want to know ano yung feedbacks na makapagpa-improve. Ano yung mga naging challenges, anong naging mga problems, ano yung mga practices na ginagawa natin na kailangan nating i-maintain. Ano yung i-correct natin.